Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga muli si Kuya Roel and Miss Reychelle na nagla-live. Gusto kasi nila makamusta ang kanilang mga fans at alam nila na inaabangan din sila ng kanilang mga subscribers na mag-live. Kaya naman nag-live silang dalawa. Maraming tinanong ang kanilang mga fans katulad ng kung ano ang gusto nilang gawin kapag naging sila talaga. Sabi naman ni Miss Reychelle ay planong-plano daw nila na libutin ang buong mundo. Gusto daw nilang mag-travel ng magkasama. Nag-agree naman dito si Kuya Roel, kaya kitang-kita na nagkakasundo talaga silang dalawa sa kanilang mga plano sa buhay.
Paano daw?
Nanununtok.
<laughs> Grabe ka. Ah, yes po, mahal po.
Hindi niya po ako mahal.
Mahal po. Kung gaano po kamahal ngayon ang bigas, ganoon din ako kamahal. Ganoon ko din kamahal.
Nasa mura lang.
Mahal ang bigas ngayon. Di ba?
<laughs> 2,000, 2,000.
<laughs> 2,300, 2,300.
O, tignan niyo, ganun lang.
<laughs>
Ganun lang ka, ano, kababa.
Ay, di po, di po. Ah, dito tayo magtingin. Sige, ayan. Ah, maglagay po kayo kung para kanino. Yan. Ba't walang nagko-comment? <laughs> Oo, huy. 50 ang isang kilo ngayon. Ba't may huy, huy? <laughs>
So, ganun lang.
Anong motif sa kasal niyo? Ano talaga?
Grabe naman po yan. Di ko naman po.
Wag na muna yan. <laughs>
Di ko pa nga po alam yung mga ganyan. Wala pa po sa isip ko yan. <laughs>
Yes po, Q&A na lang po. Tanong po kayo dyan.
<laughs> Sagot mo.
Grabe naman po yung tanong niyo.
Huwag mo na sagutin kung alam mo ano. 41 daw ang kilo.
Depende po.
Depende. Depends upon the situation. Mahal na ngayon. Eh, ba't may huy-huy, Ma'am Marlene? Kayo ha, sobra na ang dikit nyo.
<chuckles>
Baka sumabog ang ulo ng mga bashers.
<chuckles> Bahala kayo diyan.
<laughs>
<chuckles> Basta
Para kay Reychelle. Ano pong para kay Reychelle? <laughs> Ano daw? Wala pa naman.
Manuyo?
Oo.
Di naman pwede nanuyo.
<laughs>
Ay! Alam ko na po kung paano yung manuyo.
Ano?
<laughs> Pero po yan, para po yan ano, para po yan aso. <chuckles>
Paano?
Yung, ito si Bella, parang si Bella. Para pong si Bella yan.
Mm.
<chuckles> Siksik ning siksik.
Ah, ganyan, ganyan.
Sabi, gusto niyo po bang i-demo ko kung paano siya manuyo?
<laughs>
Go! <chuckles> Go! Umayos ka, wag kang ganyan. Hindi pwedeng, hindi kailangan ipagpasikat yung mga basher na yan.
Mm. Kung magkakatuluyan ka, ilan ang gusto niyong anak?
Wala.
<laughs> Ilan nga?
Wala po. <chuckles>
Hong Kong po maganda doon.
Ang plano lang po namin mag-travel, yun lang.
Travel lang.
Hindi po kami mag-aanak. Travel. Travel, travel. <chuckles>
Ano daw?
<chuckles>
Jack Daniels, Dansoy umay na umay ka na, nandito ka pa rin. Ibig sabihin masarap.
Sarap.
Gusto mo.
<chuckles> Gusto mo? La, asa ko.
<laughs>
May mga nagtanong pa nga kay Miss Reychelle kung ilan daw ang gusto nilang anak ni Kuya Roel kapag sila ay nagkatuluyan sa future. Sabi naman ni Miss Reychelle ay wala pa daw yan sa kanilang mga isip at di raw sila mag-aanak, kaya natawa naman si Kuya Roel. Sabi naman ni Miss Reychelle ay papakasalan lamang daw siya ni Kuya Roel at magta-travel daw sila ng magkasama. Ngunit sa ngayon ay wala pa daw yan sa isip ni Miss Reychelle sapagkat gusto niya daw mag-focus sa kanyang pamilya, sa kanyang pag-YouTube at sa kanyang pag-aaral. Sabi naman ni Kuya Roel ay wag daw muna magtanong ng mga ganong bagay sapagkat iba pa daw ang kanilang priority ni Miss Reychelle.
Pagkatapos naman ito ay may nagtanong naman kay Kuya Roel kung gaano niya kamahal si Miss Reychelle. Kaya naman tinanong ni Miss Reychelle kay Kuya Roel kung gaano siya nito kamahal. Sumagot naman si Kuya Roel at sinabi na 1 trillion daw. Grabe at pinatunayan nga ni Kuya Roel kung gaano niya talaga kamahal si Miss Reychelle. Kinilig naman si Miss Reychelle nung narinig niya ito. At syempre, habang nagla-live ang dalawa ay natural na lamang talaga sa kanila na maging sobrang sweet sa isa't isa.
Bahay muna bago sasakyan. Ano ang gusto niyo, mas mahal ka o mas mahal mo? Ano ang gusto niyo? Ikaw ga?
Mas mahal ako.
Mas mahal ka? Siyempre.
Ikaw?
Mas mahal ako.
Kasi aanuhin mo yung mahal mo kung hindi ka naman mahal.
Kung siyempre, exactly.
Hindi na tayo sa mahal ako.
Tama yan, next na yan ang car kapag napatayuan na niya ng niya lupa niya nabili bago ang car. Yes, tama po kayo. Naiinggit ang basher. Rate 1 to 10, gaano mo kamahal si Don Roel? Langga Reychelle. Sabi ni Andy 06.
Rate? Bakit ako lang po ang nagre-rate?
Hindi ko alam. Ang tagal.
Ano? Ano ba ang pinakasagad?
10.99.
Sagad ba yun? 99.99%.
Grabe. Grabe po. Point na lang po ang kulang.
Idagdag mo yung, di ba 99.99, may 0.9. Idagdag mo dun sa 99. Yung piso lang.
Hindi ka man galit. <laughs>
Ano pang tanong?
09.99.
Si Langga naman po ang tanungin niyo. Bakit po ako lagi yung tinatanong?
Alam na kasi nila yung sagot ko.
Hindi pa.
Kailangan pa ba itatanong yan?
Malay niyo po, hindi pa ninyo natatanong yung mga gusto niyong itanong. Malay niyo po.
Kasi magtanong po kayo.
99.99% perfect. Yes po, di ba po sa mga sabon, 99.99 germs ang matatanggal nito.
Uy, God, di ka naman germs!
Hindi, halimbawa nga.
Uy.
<laughs> Halimbawa lang sa mga sabon, di ba? Ang matatanggal nito ay 99.99 germs. So, it means may point pa yun, 0.1 para sa improvement, para sa ano. Dong dialysis patient, mama ko, kayo lang libangan niya. Kasi nakahiga na lang siya.
Grabe.
Oy, Ma'am Florita Solia, magpagaling po kayo.
Magpagaling po kayo.
Yan, get well soon po. Hindi ko magbasa.
Oh, na. Oh, wait lang go kami.
Pikit, pikit, pikit tayo. Tapos, ito, wag mong ano, yeah, para sa akin.
Chicken Joy.
One. Pikit ha, pikit ha. Makikita niyo po sino madaya ha. 1, 2, 3.
Pikit.
1, 1, 2, 3, ting. Oh, ito nakaturo sa kamay ko. Ito.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip.